Dwayne, Dwayne. Alam ko ayaw mo. Pero sana pagbigyan mo ang dad mo dahil ito ang gusto niya para sa'yo.
Na maging parte ng mga Castillo, ma?
Para tulungan ang pamilya natin.
Toy! Huy, Toy!
Chet! Balita.
Nasaan ka ba? Kagabi pa kita hinahanap, di kita makita. Toy, may chichika ako sa'yo. Dito ibuburol sa huling gabi niya si Don Pedro. Dito sa simbahan na to. Asan na ba si Dwayne? Hindi ko pa nga nakikita yun eh.
Dwayne, no. Nagdadalawang isip ka pa rin bang pakasalan si Amber?
Dwayne, ito lang ang tanging paraan para masagip at manatiling nasa kapangyarihan ng pamilya natin. Pakinggan mo ang mga payo. Gawin mo rin.
Lagi mo sinasabi yan, Uncle. Lagi mo sinasabi na yan lang ang paraan para maligtas ko ang pangalan ng mga Perez. I disagree. What I need is fear. At iyon ang mararamdaman ng mga Castillo. Yun ang mararamdaman ng lahat na may kinalaman sa nangyari kay Dad. Magsisisi sila na sinilang sila sa bayan na to. Yun ang problema ng mga Castillo eh. Akala nila pag nawala ang ama, tapos na ang laban. Pero ang hindi nila alam, may papalit na mas mabangis na anak.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Don Pedro, nagpapasalamat ako sa'yo. Kahit hindi kayo magkasundo ng tatay ko, pinayagan mo kaming maging magkaibigan ni Dwayne.
Wala yung pamilya ni Don Pedro.
Hindi ko to gusto.
Ayoko ng energy dito. Punong-puno ng negativity.
Here, Ma. Take a look.
Hoy! Ikaw na naman! Bumalik ka dito!